Yan, magandang umaga mga kapinya. Dito po tayo sa babuyan at binibisita ko ho kung anong kalagayan nila. Grabe hong ulan dito. Oh. Buti naman ho ta sa maayos sila. Walang tigil ho ang ulan. Ito ang aming inahin at ito'y binalutan na namin para hindi masyadong pasukin ng ulan. Para may harang. Ayan po aming inahin. Oh, kung napapansin nyo ho, talagang pabugso-bugso pa rin ang ulan. Hindi ko ho kung anong araw to titigil. Hindi ho natin alam. Ayos naman po ang ating mga alaga at buti na lang po maganda ho ang kanilang kulungan, hindi tuluan. Buti nga ho itong bubong ng baboy, eh, hindi natulo. Sa bahay ho eh, natulo. Magaling pa ang baboy. Oh. Magaganda na ang pinyang ari oh. Naabunuhan na po yan ng isa. Ito po ay sa aking bayaw. Yan, hanggang dulo ho yan. Oh. Ito po si Kaka, mga kapinya.
Dito ko tayo. Dito ko tinanim mo.
Ah.
Ganun ko pa uli yan. Ganun.
Yan, mga kapinya, may tanim na po tayo mga malunggay.
Papaya.
Yan. Magtatanim ho tayo niyan at kailangan ho natin yan gawa ng sa ating mga alaga. Buti ho't hindi naman sila giniginaw. Yan na po sila, oh. Nakakatuwa na. Kahapon ho, eh, maghapon kami hindi nakapunta dito. At grabe ang lakas ng ulan. Grabe ang lakas ng bayo ng ulan.
Dami oh. Dami.
Tigil muna tayo sa pinyahan at may bagyo. Natapos na ho namin yung ginagamasan doon. Yun po ay lalagyan na namin ng abono. Eh bigla naman hong bumagyo, kaya stop muna. Stop muna ho ngayon sa pinyahan.
Papaalisin lang ho muna natin ng bagyo bago tayo bumalik sa mga pinyahan. Ito po, lalagyan pa ho pa namin ito ng isa pang lagay. Isang lagay pa po ito. Ito ay pauli. Nakabunga na ho to. Pabubungahin pa natin ng isa to. At kami walang pananim, kaya patutuloyin namin to ngayon. Yan, magaganda na sila oh. Lagyan ho natin to ng kahit mga limang sakong urea pa. Urea po yung unang lagay dito, limang sako. Uulitan ko ho uli ng limang sako uli. Ang kagandahan no mga kapinya, ito pong pinya, kaya ito ay kahit medyo matagal, ito ang aming kinakalakal, ito ang aming tinatanim. Kahit anong lakas ho ng bagyo, hindi ito kaya pasukuin. Hindi ho katulad ng ibang halaman, mga sitaw, mga talong, talagang aalagaan niyo yan ng tulos. Mga kung ano-anong gulay na mahina sa ulan. Lalo pag ganitong habagat, dire-diretso ang ulan. Ay kakaawa ang mga naggugulay na nagtatanim ng mga gulayin. Kahit mga sagingan, hindi ho naobra sa hangin. Ito ang pinya, kahit anong lakas ng bagyo, hindi ho kaya itong buwalin. Kaya kahit medyo matagal, at least ho ang uh, ating pakiramdam sa ating halaman, eh, hindi tayo mag-aalala. Talagang sila eh safe na safe. Hindi ho katulad ng ibang gulay, mga ibang halaman, na hindi kayo makatulog at kayo nag-aalala at sobrang lakas ng hangin. Ay dito ay matulog na kayo ng mahimbing. Hindi naman nila kayang bunutin yan. Oh. Kaya ang pinya ay matagal laang, pero sa kanyang tibay ay pinaka na to, number one na to sa sa prutas, sa ating halaman. Ito na ang number one pinakamatibay. Kahit nga mga puno ng langka ay nalalaglag ng hangin eh. Nabubuwal, pero itong langka, itong mga pinya, kahit yan ay may bunga, matulog na kayo ng mahimbing. Hindi ho maano yan ng bagyo. Ang kalaban lang po natin dyan, pag sobrang ulan, eh hinugan na ating pinya. Dun po, matumal ang pinya, hindi ho natin pwedeng harbisin. Kaya mag-aantay talaga tayo ng kalas ng bagyo. Yan po ang ating pauli. Huhulugan pa ho natin ng isa yan at para lalo nating mapaganda ang kanyang katawan.
Ito ang gustong gusto ko sa pinya eh. Kahit medyo matagal, yung tibay niya kahit sa bagyuhan, sa ulanan, ay wala akong makakatapat dito sa pinya. Oh, sa gagandang iyan. Hmm. Hello, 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 hello mga kakakakakampinya!